Sa ilalim ng manipis na kumot, damang-dama ang lalim ng kalmot. Si Sally ay isang simpleng dalaga mula sa probinsya. Lumaki siya sa maliit na baryo. Sanay sa buhay ng mahirap, ngunit puno ng pangarap. May kasintahan siya, si Jerwin. Gwapo, matipuno at mahal na mahal siya. Ngunit isang araw, inanyayahan siya ng kaibigang si Marie na sumama sa Maynila para magtrabaho. Bago siya umalis, nagpaalam siya kay Jerwin. Sa kanilang huling gabi, tumindi ang init ng kanilang yakapan. Sa ilalim ng manipis na kumot, damang-dama ni Sally ang bawat haplos at halik ni Jerwin. Mahigpit, sabik at puno ng pangako na siya lang ang mamahalin nito. Hindi nila alam kung kailan sila muling magkikita. Kaya pinuno nila ang init at pagmamahal ng gabing yun. Pagdating sa Maynila, inakala ni Sally sa isang restaurant siya magtatrabaho. Malinis, maayos at simple. Iyon ang nasa isip niya. Pero laking gulat niya nang madiskubre na ang lugar ay isang night club, mga lalaking hayok sa laman. Sa una, waitress lang siya, naghahatid ng inumin, nakikinig sa mga biro ng lasing na customer at tahimik na pinanonood ang ibang babae sa entablado. Ngunit unti-unti, sinanay siya ni Marie na mag-table. Dito siya unang natutong ngumiti ng pilyo, humawak sa braso ng ibang lalaki at magpanggap na interesado sa kanilang mga kwento. Hanggang dumating ang gabi na inalok siya para maging dancer. Sa una nahihiya pa siya, pero nung naramdaman niya ang spotlight, musika at nalaman niya na malaki pala ang kitaan, nag-iba ang pananaw niya. Mula sa sayaw, dumating ang panahong inalok na rin siya para sa mas pribadong serbisyo. First time niya sa V I P room. Hindi niya yun malilimutan. Pumasok siya sa kwartong may mamahaling sofa, medyo madilim na ilaw, at amoy yosi at alak. Sa harap niya, isang lalaking hindi niya kilala, naka-Amerikana, nakangiti na parang matagal na siyang hinihintay. Kinabahan siya, nanginginig pa ang kamay. Ngunit tinapik siya ng lalaki sa tabi niya. Unti-unti siyang naupo, ramdam ang init ng katawan nito sa tabi. Nagsimula ito sa bulong sa kanyang tenga. Humahalo ang hininga sa kanyang balat hanggang unti-unti naglapat ang kanilang mga labi. Mula roon, nalasap niya ang kakaibang sensation. Hindi pag-ibig, kundi matinding kiliti sa katawan. Sanay na si Sally sa buhay na may pera, luho at gabi-gabing may kliyente.
Pero isang gabi, may nag-request na mag-table sa kanya. Paglapit niya sa mesa, tumigil ang mundo. Kasi ang nakaupo dun, ang jowa niyang si Jerwin. Dahil sa tagal ng pagpipigil, tanging mga ungol, halik ang naririnig. Mula sa probinsya, napadpad si Sally sa Maynila at sa halip na restaurant, sa nightclub siya nauwi. Lumipas ang ilang taon. Isang gabi, laking gulat niya nang i-table siya ni Jerwin, ang jowa niya na iniwan niya sa probinsya. Magkaharap sina Sally at Jerwin sa mesa ng club. Walang tanong-tanong, tanging mga titig na puno ng alaala. Parang nakalimutan nilang may dapat silang pag-usapan. Nang ngumiti si Sally, doon bumigay si Jerwin. "Lumabas tayo," bulong ni Sally. Hawak ang kamay niya. Lumabas na sila ng club. Sumakay sila ng taxi at nagtuloy sa isang motel. Sa kalapit na kalye, sa loob ng kwarto, agad nilang binitawan ang matagal na pagpipigil. Nag-init ang kanilang mga katawan. Kahit malamig ang aircon, habang unti-unting nahuhulog sa sahig ang mga damit. Walang salita, tanging mga ungol, halik ang naririnig. Para silang bumalik sa probinsya, sa ilalim ng manipis na kumot, noong huling gabi nila na magkasama. Pero may pagkakaiba na ngayon. Hindi na inosente si Sally. Ang bawat haplos at galaw ay sanay na. Parang alam na niya kung paano kontrolin ang bawat damdamin at pagnanasa ni Jerwin. Pagkagising kinaumagahan, mahigpit na nakayakap si Jerwin kay Sally. "Umuwi na tayo, balik na tayo sa atin," bulong niya. Pero ngumiti lang si Sally. "Jerwin, hindi na ako babalik sa dating buhay. Dito sa Maynila, hawak ko mundo. Doon wala tayo kundi pangarap at gutom." Tumalikod si Sally at nagsindi ng yosi. "Ikaw, isa ka lang sa mga alaala ko. Pero halika, sumama ka sa akin para malaman mo ang dahilan kung bakit hindi ako pwedeng sumama sa'yo pabalik ng probinsya." Magkasabay silang bumaba ng taxi sa isang lumang bahay. Pagbukas ng pinto, isang batang babae ang masaya at mabilis na yumakap kay Sally. Laking gulat ni Jerwin dahil may anak na pala si Sally. Sa loob ng bahay, parang mabigat ang aura. Hindi ito tahanang puno ng saya, kundi kulungan. Sinabi ni Sally na gusto niyang tumakas, pero may aninong laging nakabantay sa kanya. Ang aninong yun ay si Mister David, ang may-ari ng club.
Isang lalaking makapangyarihan sa lugar na yun. Maraming pera. Kaya niyang ipatumba lahat ng bumangga. Kaya siya kinatatakutan. Hindi sinayang ni Jerwin ang oras. Pinag-empake niya si Sally at nagmadaling tumakas. Habang nasa makipot na eskinita, kasama ni Jerwin si Sally at ang bata. Pagliko sa kanto, biglang may sumapak kay Jerwin at nawalan siya ng malay. Sa isang madilim na kusina, nakatali si Sally. Nasa harap niya si Jerwin. Walang malay. "Jerwin, gumising ka," sabi ni Sally. Paggising ni Jerwin, lumabas ang lalaking may hawak na kutsilyo. Si Mister David at isang babae ang nakayakap kay Mister David, ang kaibigan ni Sally na si Marie. Matatawag mo bang kaibigan ang kagaya ni Marie? Mula probinsya hanggang Maynila, muling nagtagpo sila Sally at Jerwin. Sa isang club, muling nag-apoy ang dati nilang pagmamahalan. Pero isang sikretong anak at ang makapangyarihang Mister David ang bumulaga sa kanilang mundo. Sa pagtatangkang tumakas, nahulog sila sa bitag at lumitaw ang traidor. Si Marie, kaibigan mismo ni Sally. Nakaupo si Sally, nakatali, habang si Jerwin ay unti-unting gumigising. Sa harap nila nakatayo si Mister David, may hawak na kutsilyo at sa kanyang braso, nakayakap kay Marie, ang kaibigan ni Sally. Malinaw na pinagtaksilan sila ni Marie. Kasabwat pala siya ni Mister David. Pero may kakaibang kilos si Marie. Ang kanyang mga mata parang may sinasabi. Lumapit siya kay Sally, pinasandal sa pader at habang dahang-dahang lumalapit ang kanyang mukha sa tenga ni Sally, inabutan niya ng cutter sa kamay nito. Maya-maya, bumalik si Marie sa piling ni Mister David para madistract ito habang niyayakap ni Marie si Mister David sa mapang-akit na haplos at malambing na pagdampi ng labi sa kanyang leeg. Sinimula ni Sally ang pagtanggal ng tali sa kanyang mga kamay na may halong kaba. Sa kabilang gilid, si Jerwin ay gumagalaw din. Pinipilit alisin ang tali sa kanyang mga kamay at paa. Habang mahigpit na yakap ni Marie si Mister David, mabilis niyang inilusot ang kamay sa bulsa at kinuha ang maliit na injection na may lamang pampatulog. Sa isang mabilis na galaw, tumama ang karayom sa leeg ni Mister David. Tuluyan itong bumagsak sa sahig. Walang malay. Walang oras na sinayang ang tatlo. Kinuha ni Sally ang anak. Si Jerwin ay sumunod sa likuran at tumakbo sila ng mabilis palabas ng madilim na hallway. Pero sa pagbukas ng gate, dalawang lalaking armado ang humarang.
Mabilis na tumakbo si Marie sa unahan. Iniharang ang sarili at kinuha ang baril mula sa kanyang baywang. Sa huling sulyap ni Sally, nakita niya si Marie na nakikipagbarilan. Ang mukha'y walang bakas ng takot. Tila iyon ang tanging sandaling siya'y tunay ng malaya. Narinig ni Sally ang sunod-sunod na putok habang hinahatak niya si Jerwin at ang anak niyang papalayo. Mula sa madilim na lugar, isang malakas na pagsabog ang gumulantang sa paligid. Sinundan ng nakakabinging katahimikan. Napalingon si Sally. Ngunit ang makapal na usok at apoy ang tanging bumungad. Hindi niya alam kung buhay pa si Marie o kung iyon na ang huling sakripisyo ng kaibigan. Habang papalayo sina Jerwin at Sally, may nakita silang kumikislap na pulang ilaw, mga sirena ng pulis. Matapos ang lahat ng kaguluhan sa Maynila, nakabalik na sa probinsya sina Sally at Jerwin. Masaya si Jerwin sa anak ni Marie na ngayoy tinuring niyang sariling anak. Si Jerwin ay kumakayod sa bukid, habang si Sally naman ay abala na sa maliit nilang tindahan. Matatawag mo bang kaibigan ang kagaya ni Marie? Mula probinsya hanggang Maynila, muling nagtagpo sila Sally at Jerwin. Sa isang club, muling nag-apoy ang dati nilang pagmamahalan. Pero isang sikretong anak at ang makapangyarihang Mister David ang bumulaga sa kanilang mundo. Sa pagtatangkang tumakas, nahulog sila sa bitag at lumitaw ang traidor, si Marie, kaibigan mismo ni Sally. Nakaupo si Sally, nakatali, habang si Jerwin ay unti-unting gumigising. Sa harap nila nakatayo si Mister David, may hawak na kutsilyo at sa kanyang braso, nakayakap kay Marie. Ang kaibigan ni Sally, malinaw na pinagtaksilan sila ni Marie. Kasabwat pala siya ni Mister David. Pero may kakaibang kilos si Marie. Ang kanyang mga mata parang may sinasabi. Lumapit siya kay Sally, pinasandal sa pader at habang dahang-dahang lumalapit ang kanyang mukha sa tenga ni Sally, inabutan niya ng cutter sa kamay nito. Maya-maya, bumalik si Marie sa piling ni Mister David para madistract ito habang niyayakap ni Marie si Mister David sa mapang-akit na haplos at malambing na pagdampi ng labi sa kanyang leeg. Sinimula ni Sally ang pagtanggal ng tali sa kanyang mga kamay na may halong kaba.
Sa kabilang gilid, si Jerwin ay gumagalaw din. Pinipilit alisin ang tali sa kanyang mga kamay at paa. Habang mahigpit na yakap ni Marie si Mister David, mabilis niyang inilusot ang kamay sa bulsa at kinuha ang maliit na injection na may lamang pampatulog. Sa isang mabilis na galaw, tumama ang karayom sa leeg ni Mister David. Tuluyan itong bumagsak sa sahig. Walang malay. Walang oras na sinayang ang tatlo. Kinuha ni Sally ang anak. Si Jerwin ay sumunod sa likuran at tumakbo sila ng mabilis palabas ng madilim na hallway. Pero sa pagbukas ng gate, dalawang lalaking armado ang humarang. Mabilis na tumakbo si Marie sa unahan. Iniharang ang sarili at kinuha ang baril mula sa kanyang baywang. Sa huling sulyap ni Sally, nakita niya si Marie na nakikipagbarilan. Ang mukha'y walang bakas ng takot. Tila iyon ang tanging sandaling siya'y tunay ng malaya. Narinig ni Sally ang sunod-sunod na putok habang hinahatak niya si Jerwin at ang anak niyang papalayo. Mula sa madilim na lugar, isang malakas na pagsabog ang gumulantang sa paligid. Sinundan ng nakakabinging katahimikan. Napalingon si Sally. Ngunit ang makapal na usok at apoy ang tanging bumungad. Hindi niya alam kung buhay pa si Marie o kung iyon na ang huling sakripisyo ng kaibigan. Habang papalayo sina Jerwin at Sally, may nakita silang kumikislap na pulang ilaw, mga sirena ng pulis. Matapos ang lahat ng kaguluhan sa Maynila, nakabalik na sa probinsya sina Sally at Jerwin. Masaya si Jerwin sa anak ni Marie na ngayoy tinuring niyang sariling anak. Si Jerwin ay kumakayod sa bukid, habang si Sally naman ay abala na sa maliit nilang tindahan. At dyan nagtatapos ang istorya ni Sally at Jerwin. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na dyan, Pinoy Yummy, next story. O, i-comment mo na ha! Pinoy Yummy, next story. I-share mo na rin ang video na to. At para ma-notify ka pag meron kaming mga bagong video, i-follow mo lang ang page ng Pinoy Yummy. Hihintayin ko ang comment nyo ha. Maraming salamat! See you sa next video!